Wala na.
Yung dito sa dulo-dulo, malakas yung agos. Pero doon sa gitna, eh, hindi malakas yung agos kasi natatakpan ng ah, doon na po
Ah. Umapaw na dun, oh.
Walang ulan dyan, walang trip. Mga kalakal, mga kalakal.
Kaya dyan,
Kalakal yan dati.
ah,
Ano siya guys, oh, baha na. Wala na.
okay.
Ay, lakas ng lolo motorbike.
Ay,
Oh, yan, uri ka dyan.
pipila na eh, yung agos.
Kaya yan, pag may alam hindi kaya,
Oh!
ganyan yan, kasama
Nako, pinilit. Ami, agusing ka dyan. Lakas-lakas ng agos eh.
Hindi, nagpidal. Pagdating dito, uminto na yung pedal. Kailangan magpedal kasi tuloy-tuloy. Wala na, tinigil ang pag-pedal eh. Kailangan ba?
Nung nagawa yung kalsada dyan, gumanda yung ano na, doon banda, di ba? Jalan doon banda, gumanda yung ano nila. Ang ganda na paggawa gawa ng instructor.
Ayan oh. Montalban River oh. Pahapaw na oh. Ako, kawawa na naman sa Marikina nito. Baha na. Ganito po. Ayan oh. Lakas ng ano, hangin. Tsaka ulan. Ayan oh. Ito, Montalban River. Ayan oh. Kikita ko ninyo yan. Malalim mo yan eh. Wala na oh. Papaw na rin. Tsaka yung mga sasakyan oh. Hindi na sila makatawid. Ayun. Ayun po sila. Ayun. Yan. Dito ako dumadaan papasok ng trabaho. Ito, wala na, apaw na. Sige, hindi na makatawid. Oh. Ayun guys, oh. Stranded na yung mga motor, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Buti ka mo, tanghali papasok ko, alas onse. Kaya medyo nakapag-ano pa tayo.
Kaya pa yan.
Malakas ang agos, eh. Ayan, oh.
Kaya na pa umaga eh.
Ito, yan, oh. Dito, oh. Baha na, oh. Uy, ang lakas.
Ayan o, tumawid sa ilog sila kuya oh. Ay, pinilit.
Oh, nagpakawala yung dam niya. Nagpakawala yung ano,
Oh. Apaw na yung tubig.
taas nga din sa akin yan.
Ayun, kita ho ninyo yan oh, Montalban River. Gusto na kayo Marikina na ito, kawawa naman sila yung mga babae dyan. Ayun oh. Kuya, lakas ng alon oh. Tumatawid oh. Apaw na. Ito po yung dinadaanan ko. Papasok.
Dati di ba, pag nagbabaha, may barangay na dito.
Wala na.
Wala kang baha na. Yan, di ba? Wala na. Parang pabaya na sila.
Lakas ng agos.
Oo.
Ay, oh, ayun oh, babae na lubog na oh.
Tinawid.
Ayun oh, lubog na rin yung bahay na to oh. Nakaayos lang nakaraan yan.
Kaya na nga daw sila eh.
Ayun, ay lubog na naman.
May ganito, diba?
Nandiyan kasi na yata
Oh. Ayan.
di ba?
Oh. Grabe ang taas. Wala na, daanan.
Wala ko yan. Dumadami lang. Apaw na naman nila.
Sanay na po kami. twenty-five years na kami sa
Araw-araw pa eh.